Pinasok niya dalawang daliri niya. Ayan oh, namamagana. May sugat na yung isa.
Nakuha ko to.
Yung fidget spinner niya.
Delikado pala to guys, oh. Tinanggalan niya kasi to ng ano eh.
Wala pa nga langis kasi yan.
Ng mga, kahit na walang langis to, natatanggal ko to.
Tinanggalan niya ng
Namamagana nga eh.
Okay.
yung silicone.
May paraan nga yan. Hindi inaano mo dito, pipisain mo yung dito, oh. Pipisain mo yung dito. Yung paraan ko ganun. Ayan, oh, pipisain mo lang dahan-dahan. Oh, di ba, uma, maano, dahan-dahan dito, oh. Pipisain mo. Umanihilain. Pinapasok niya pa yung isa, oh. Tingnan mo to, oh. Sugat na, oh. Ako tagatanggal nito, araw gabi-gabi niya to pinapagawa sa akin. Sagad na sagad pa. Yan ang laro namin doon sa loob ng kwarto.
Pero hindi ganito na dalawang gitna.
Oo, hindi dalawa.
Oh.
Isa lang.
Pinagsama niya na eh.
Mm-mm, kinakagat mo si Mami. Bakit?
Nasaktan na siya eh.
Sakto na siya.
Mm.
Dugo na oh. So, yun na ipilit. Balik niyo na lang. Balik.
Pag may balik, tangi. Ganyan na nga, ayan na nga, oh.
Sugat.
Tinanggalan niya ng ano yung silicone dyan na ano. Tapos pinasok niya yung kamay niya.
Hirap nito. Oh, pinilit niyo. Pulang-pula na tuloy yung sakit na ng sugat oh.
Ang pula na oh.
Hindi naman cutter yan.
Wala yan.
Hindi, wala lalo ba sasaktan yan pag ganyan?
Kaya pa kasi kanina yan siya ng pandesal eh. Hindi naman nakaganyan yan.
Grabe ka ganda ng laruan na to. Ang galing.
Kaya paborito niya yun eh. Pasok, labas, pasok, labas.
Oo.
Oh, isang kamay lang niya yung ano eh, gagawin natin eh.
No. Dalawa ba naman ng daliri eh. Ganyan kami gabi-gabi, Bin. Papakabit niya, kakapaano niya sa akin, tanggal. Tapos kabit na naman, tanggal na naman. Ano yan? Oo, ang ganda nga eh. Nanonood si ano eh. Bantayan mo si Monmon, baka kumain ng ano.
Hanap mo muna.
Kasi may ito, may langis tong kabila eh. Itong isa wala eh.
Ngayon na, mamaya na. Ito.
Kaya ang talian mo.
Ito na yung langis.
Huwag niyo na ibigay yan ah.
Langis.
Ito.
Ayun oh, tignan niyo yung daliri oh, na magana oh. Nilaruan niya na fidget spinner.
Tinanggalan niya kasi ng silicone yan eh.
Ng ano?
Kaya pinapapasok na yung kamay niya.
Lagyan ng?
Dalawang daliri niya, ito yung isa oh, natanggal ko na.
Huwag ka ano yan, huwag ka nag-ano ng kuko niya.
Ipasok mo kaya muna yan ah, bago maganyanin.
Hindi pwede, kailangan simulan mo siya dito sa pagtali.
Ano yun? Hindi, ganun ako ano sa gabi.
Grabe yung pagmamaga.
Hindi, sikipan mo sa may bandang sa ano, gitna.
Parang sisikipan yung pamamaga, no?
Hindi sa gitna. Kasi may sugat yung gitna, eh, no?
Sana yung ano.
Dulas eh.
Yan na, nalabas na.
Climb. Climb. Away.
Ay, puta ka.
We made it over the top. Here we go.
Tanggal na?
Hindi, tanggal na yung tali, pero yung hindi pa. Diyan pa rin.
Tanggal na, ayan na.
There, team.
Nasaktan na siya.
Hoy, Simon mo na sa ilalim! Hoy, siya.
Aray. Saglit lang kuya, saglit.
Yeah, it's my kazoo. I meant to blow my whistle.
Naku, siya din nandyan, ma.
Hindi, tinitingnan ko lang yung ano para lumabas. Hindi ko pinapalabas.
Oo, oo. Lapit na, malapit na, kuya. Sana lang sana.
I think we'll use magenta crayon for our magenta clue.
Ayan, tanggal na.
Sugat.
So, magenta.
Hmm.
Ano?